Naman po pwede hawakan ko sa ilalak ko sa diretso. Kailangan bago mo magagamit ang teknik, kailangan marunong ka munang umilag kung paano mo ilagan yung mga suntok. Ito. Counter. Control sa tao, ito lang.
Oh, ano?
Ito.
Mo.
Ito ang pinaka the best na pagkontrol niya sa nasasaktan. Try mo tumayo. Pagdating sa actual, niluluhuran yan. Pag malakas ang isang tao, kasi magpumiglas yan, ito yung aga. Pag kumahumawak siya sa daliri ko, kamay ko, mas lalo siya maglala. Dito ang control. Ako, dapat ito mga teknik ito, especially, ito yung pinakamahirap, mabigat. Kasi ang madalas lang naman may counter ito. Pero pag gusto mong i-control talaga yung tao, kahit anong gawin yan. Gaano kalakas niya? 55 kilos lang ako, tapos ito, kalakas. Ang kutsilyo niya, walang kwenta. Tayo ka na. Di ba yung kutsilyo na, walang kwenta? O kahit damputin mo yan. Yun yung labis na teknik.
Masakit yan. Yung ganyan.
Pero pag, bakit ko ba pa kailangan pang isubsob?
Talagang lakas.
Ito ang gagawin ko. Oh. Back fist. Lock. Control. Oh. Pero bago siya umatake sa akin, kahit hindi ako bubunot ng baril, ay balik na siya. Yung teknik niya.
Yan, Alam mo, mga sundalo kayo.
Kung halimbawa,
Duwag-duwag na sundalo. Lakas talaga yan.
Sugat.
Ganyan, sabay tanong, ilang kilo sa'yo.
Ay, kung organic yun. Control. Hindi naman siya pwede atake sa akin.
Kapag ganyan.
Nasa akin itak. Control. Lagi may surprise. Ha.